Hindi naman pwedeng si Kristo ay panganak ng December 25, mga kababayan. Kasi nung ipanganak si Kristo, meron pong mga pastor ng tupa doon sa Bethlehem na nagpapakain ng tupa nila sa gabi. Kaya ngayon ang nandoon sa awitin na kinakanta-kanta ng Katoliko yun eh. Sabi ron, the first Noel, the angel did say, was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay in keeping their sheep. Yon, tama yun eh. Meron talagang mga tupa doon sa bukid, pinapastor ng mga pastor, pinagpupuyatan sa gabi. Nung gabi na yon ipinanganak si Kristo. Basahin natin sa 2:7 ng Lucas.
At kanyang ipinanganak ang panganay niyang anak na lalaki, at ito'y binalot niya ng mga lampin, at inihiga sa isang pasabsaban, sapagkat wala ng lugar para sa kanila sa tuluyan. At may mga pastor ng tupa sa lupain ding yaon na nangasa parang, na pinagpupuyatan sa gabi ang kanilang kawan. At tumayo sa tabi nila ang isang anghel ng Panginoon, at ang kaluwalhatian ng Panginoon ay nagliwanag sa palibot nila, at sila'y totoong nangatakot. At sinabi sa kanila ng anghel, "Huwag kayong mangatakot, sapagkat narito, dinadalhan ko kayo ng mabubuting balita ng malaking kagalakan na siyang sasabuong bayan. Sapagkat ipinanganak sa inyo ngayon sa bayan ni David ang isang tagapagligtas na siya ang Kristo, ang Panginoon."
Nakita nyo, nung ipanganak si Kristo, ibinalita nung anghel na naipanganak na siya nung gabi na yon, ang pinagbalitaan yung mga pastor na nasa parang na nagpupuyat na yung kanilang mga tupa ay pinakakain sa parang. O paano magiging Disyembre yan? Samantalang pagka-Disyembre, tingnan ninyo ang itsura ng Bethlehem kung saan pinanganak si Kristo. Pagka-Disyembre, Nobyembre pa lang, umuulan na ng yelo dun eh, sa Bethlehem. Pagka po Disyembre, ay makapal na ang yelo dun. Mga kapatid, makapal na yelo. Eh po pwede ba naman na si Kristo ipanganak ng Disyembre na makapal ang yelo, yung mga tupa nandun sa bukid? Ano kakainin nun? Puro, puro yelo. At saka yung mga pastor. Paano, sinong pastor ang magtiyatiyaga sa gabi na ilalabas niya yung kanyang kawan ng tupa, eh puro yelo yung pupuntahan nila? Hindi naman kumakain ng yelo yung mga At saka napakahirap naman sa yata nung nasa gitna ka ng katakot-takot na yelo. <laughs> Gabi. Hindi mangyayari yan sa Disyembre. Wala pong possibility na si Kristo pinanganak ng Disyembre, mga kababayan.